What's up, good day sa inyo mga kabaero, sa nagbabalik ng lingkod para manira ng e-bike. Let's go! So isang maikli na vlog na lang to, no? Update sa channel ko, baka naman. Huwag mong kalimutan hindi mag-subscribe. So ayun na nga is, may bago na naman tayo sisirain dito mga kababaero. Actually, repeat customer na natin to kamakailan lang. Ito yung na-stuck. Tapos nag-bloated ng battery. So ang problema naman ngayon to ni Madam is nung kanyang bearing sa harapan, basag. May lumalagatok. Pagkatapos, nung kanyang preno sa likod, tsaka sa harap, kung mapapansin ninyo, ayun no, kapit na kapit kagad, no? O, kailangan natin i-cleaning ng brake nito. Magpapakawala tayo ng dam. Ayan, kung mapapansin ninyo, kapit na kapit kagad do yung brake niya. Usually, hindi naman talaga dapat, no? So, lilinisin natin yung front tsaka back brake niya. Yun lang naman yung concern ni Madam. Tsaka nung replace tayo ng bearing. Sukat nito mga kababaero, 6201 ha.
Remember that. Put it in your mind.
Oh, baka sa hindi nakakaalam dyan, 6201. Disc plate nito, 3 holes lang ha. 3 holes lang yan. Hindi pwedeng 4 holes ang ilalagay mo dyan. Okay? So yun na, sirain na natin yung e-bike niya ng Madam. Let's go!
2,000 years later.
So, what's up, good day sa inyo mga kabaero. So yun na is tapos na yung ating paninira dito. Is napalitan na natin ng bearing to. At saka tignan nyo naman, napatagas ko na yung kanyang brake fluid. Kung mapapansin niyo, mas marami sa kanan kumpara sa kaliwa, no? Ganyan, di siya pantay, no? Kaya kailangan, kapag nalaman po ninyong matigas na yung inyong brake dito sa bandang kaliwa, kung ganito po yung unit ninyo, o kung double disc brake po kayo, alamin po ninyo, kapag matigas po ng inyong brake dito, ganyan, kapain po ninyo, hindi siya yung sumasagad dito, pagpatagas po kayo, no? Ibig sabihin ng patagas, wag po kayong kapatagas sa 8. Sa 12 po kayong kapatagas.
You're so rude.
No? Para hindi nyo na po pipigain to. Pag nagpatagas po kayo dito, kusa na po yung tatagas, no? Kahit siguro mga, hindi nyo pa naiikot ng isang ikot eh. Bahagyang ikot lang, kusa na pong tutulo yan.
Ah, shit. Here you go again.
Mga 1 to 3 seconds, isarado nyo na po yan. Tapos checkin nyo po dito kung malambot na po yung inyong brake. Tulad nito, malambot na siya. Oh. Kanina kasi hanggang dito pa lang eh. Ngayon, napipiga ko na siya, malambot na siya, naglalaro na. Kanina sobrang tigas na ito eh. So ngayon, okay na yan. Tulad nga ng sinabi ko, kapag para lang meron kang, minom ka ng tubig, punong-puno yung ganito mo. Ganun yun. Ngayon,
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
dinura niya na. Ayun niya na yun, no? So okay na yan so far. So pinapacharge ko na lang kay customer tapos nag-demonstrate na rin tayo sa shoutout nga po pala sa NWOW branch ng Nova Bayan. A, baka naman. So ayun si ma'am, shoutout sa kanya. And let's go!